Hey guys! So for today's video nga po pala, ay dumating na po pala yung parcel natin na Flash.
Kaway kaway na kaway.
Ayan, napakabilis talaga ni Flash. And ayun na nga guys, sabay-sabay nating uh, i-unbox yung parcel na dumating sa akin.
Kaway.
So it's ten forty-eight and kahapon ko lang, ay, nung nakaraan ko siya inano guys, in order. And ayun guys, eto na siya guys, unbox na natin. And for only one hundred thirty-five pesos lang siya guys, and napakaganda niya. Puto, ano siya guys, pang anti-radiation siya. And kasi sa akin guys, yung nabili ko nung nakaraan, eh nawala siya. Tapos, ang nangyari kasi, tas may isa ako, tas nalabo-labo na siya. And yung sayang yung nawala sa akin na, uh, pang ano ko, pang computer talaga na ano, na eyeglass ko nawala siya. And ayun na nga guys, napakaganda niya guys kasi may case pa siya guys. And napakaganda talaga, napaka protect, mapoprotektahan talaga kasi guys, meron siyang ano, aside sa may box siya guys, meron din siyang pangpunas. Ayan, so napakaganda niya guys. At ang in-order ko nga po pala guys is rose gold siya guys. Is napakaganda niya.
Ito.
Ayan. Ayan siya guys.
Oh, diba?
Ang napakaganda niya.
Napakaganda nito.
As in, napakaganda. And ayan. So bubuksan natin guys. And aside sa box guys, ha, sa, naka ano pa siya, diba? Naka, naka plastic cover pa siya. And ayun, mayroon siyang pangpunas at saka yung, yung white na collagen nasa box.
Oh.
And ayun guys.
May kasama pa siya.
Diba? So one thirty-five pesos lang guys ha. Makikita nyo yan guys. Check out nyo yan ha, sa aking uh, TikTok shop.
Smiley.
So ilalagay ko po sa uh, sa videong to, yung link na to kung saan ko nabili siya.
Here guys. Ayan, diba guys?
At napakaganda niya talaga guys. For only one hundred thirty-five pesos. Napakaganda, diba? And ano, napakalinaw niya. Ayun, tingnan nyo naman. Kitang-kita naman guys, diba? Kitang-kita na ano.
Hmm, diba?
Oh, diba? Tingnan nyo naman. Oh, diba pak, ganun. Ganda. So ayan guys, magpabudol na din kayo. Ayan, napakaganda niya. And ayan, an pang anti-radiation talaga siya guys. Protektahan yung mata natin sa radiation guys. And kung katulad po kayo sa akin na laging nagse-cellphone and also nasa laptop lang, and ayan guys, it's time.